Magandang araw sa inyong lahat and welcome back again to my channel. At dito naman po tayo ngayon mag-iikot-ikot sa aking mga alagang succulents. So, ayan nga po, medyo lumalamig na po yung panahon dito at gumaganda na yung ating mga alagang succulents. Namumula-mula na sila, tignan nyo. At heto na nga po yung aking mga Purple Delights na gumanda na po yung mga kulay. Tignan nyo, ang gaganda ng mga kulay nila. Alam nyo po ba na ito ay galing lang po sa mga propagation ko ng mga dahon. Ayan. So sa mga new beginners po na nagbabalak magsimula ng pag-aalaga ng succulents, napakaganda pong alagaan ng mga Purple Delights. Ito po ay walang kaarte-arte. Madali pong i-propagate at hindi po sila yung maselan. No? Yan, hindi mga pasaway. <laughs> So, heto po yung alagaan ninyo. Madali pong paramihin. Napakaganda pa nila, oh. Ang ganda ng kulay. At dahil masarap nga pong alagaan itong ating mga Purple Delights na walang kaarte-arte, ayan, lagi po akong kumukuha ng mga maipo-propagate sa kanya. Dito lang po ako kumukuha, ayan. Doon sa ilalim para wag namang mawala yung ganda ng ating mga Purple Delights. Sa mga ilalim lang po kayo kukuha. Papakita ko po sa inyo yung mga dahon ng yung mga propagation ko ng mga dahon. Ayan na po, may tumutubo na doon, oh. Ayan. So, ito po yung aking mga Purple Delights na propagation. Ayan, oh, may makikita na kayo lahat, oh, tingnan nyo. Ayan. So, heto pa po yung iba, napakarami na nila, oh. Alam nyo po ba yung mother plants na pinagsimulan nila ay heto. Heto lang po siya, oh. Ayan. Kinuhanan ko lang po siya ng mga ilang leaves. At ayan, eto na. Ang dami-dami na nila, oh. Madali po silang dumami. Ayan pa, oh. Ganito nga lang po mabilis magparami ng ating mga alagang Purple Delight. Yung mga dahon-dahon niya, bawas-bawasan nyo lang po pag medyo makapal na at ilagay nyo po sa isang lagayan. Ayan. Magpapanibagong propagation po kayo. Madali pong dadami ang inyong mga alagang Purple Delights. At heto naman po si Mendozae, hindi po mahirap din alagaan ito. At madali rin pong i-propagate to, katulad nga po nitong mga na-propagate ko, ipakita ko sa inyo. So ayan, nakapag-propagate na rin po tayo sa ating mga Mendozae. At ito pa, ayan.
So, ayan, nagkalat na po yung mga Mendosay natin. So, heto naman po yung ating si Super Bomb. Napakaganda rin niya. Katulad din siya ni Purple Delights na parang nagpa-purple at pink. Ayan, ito po ang aking mother plant. Nakailang beses na po akong nag-head cut sa kanila. Pero ayan, still marami pa rin tumutubong mga babies na lumalaki. Ito po yung first propagation ko. Kinuha ko po dito sa ating mother plant. Ito pa nga yung second propagation ko. Ayan o. Na kinuha ko rin dito sa ating mother plant. Madali po siyang maglabas ng mga babies. Kaya ayan o, napagparami na rin po tayo ng mga Super Bomb. Ayan o. Ito naman po yung ating si ghost plant. At ito pong si ghost plant ay hindi rin po mahirap alagaan. Napakatibay po nito sa araw, sa ulan. Ayan. Teka, parang ano na to. Tingnan nyo, oh. Kaya siya naglalabas ng mga roots niya ay para makakuha po ng kakapitan. Talagang survivor po itong mga ghost plant. At ito naman po si Imbricata. Napakaganda po niya para sa akin. Ang other name po nito ay si Blue Rose. At meron din po siyang baby na. Ayan, mga babies na lumalabas. Tingnan natin. Ayan, napakaganda po nito pagka dumami siya. Ayan. So, ito naman po yung ating mga Echeverias. Ayan, oh. Ito, ang laki-laki na niya. Hindi ko alam kung ito ay baby or flower. Sana baby na para siya ay dumami. Ayan. Hindi ko pa po nasusubukang mag-propagate dito sa ating napakagandang ano na to, succulents. Alam nyo po ba na nakailang repot na po ako dito na palaki po siya ng palaki. Ayan. Kada repot ko po siya, parang sinusundan niya yung kanyang pot. Napakalaki na po ng pot na ito. Tingnan nyo, oh. Tulad din ito, oh. Si Mira. Yung ano niya, malaki na yung pot niya, pero still nag-aano pa rin, oh. Lumalaki pa rin. Ayan, napakarami po nating mga malalaking mga succulents. Ayan, na hindi natin napapansin na ngayon dahil sa sobrang kabisihan din. Ito naman si Miranda. Meron na rin yata siyang baby. Ayan. Tingnan natin kung baby yan o yung kanyang bulaklak. Ito yung ating mga crested. Ayan o. Yung ating lipstick. Ayan.
Ito, napakaganda rin po nito pag na-stress ito. Ito yung nagiging dilaw ay yung kanyang kulay. Ayan, si Adopi. Siguro ito'y kinakain po ito ng mga ibon eh. Ayan oh, ang dami oh. Lagi pong narito yung mga ibon. Nakikita ko mga tumutuka po. Hindi ko alam kung ano yung tinutuka nila. Kung yung mga mealybugs or kung ano pa yung nakikita nila dito. Pero siguro nadadamay na lang yung ating mga succulents sa pagtuka-tuka nila. Ayan. Ating si Ruby Donna, pulang-pula na po siya. Ayan oh. May baby na siya. At itong si Purple Rose, meron na pong baby ito. Napakaraming baby. Ayan, tingnan nyo oh. Parang mga ngipin na sungki-sungki. Teka, hindi natin maano yung sikat ng araw. Oh, si Purple Rose, ayun, ang dami niya sa ilalim oh. Paikot. Ayan oh. So, ito naman po si Crispate Beauty. Beauty beauty talaga. Gusto ko pong mag-propagate nito. One time, magpo-propagate tayo sa dahon. Nag-iisa lang po itong aking Crispate Beauty, kaya kailangan nating paramihin. At medyo mahal po ang bentahan nito, kaya kailangan makabuhay tayo kahit paano para hindi na tayo bumili uli. At ito si Barbecue, lumago na. At yung ating si Fantasy na necklace, variegated. Ayan, gumanda na siya oh. Si Cotyledon. Ayan, yung ating mga Adopi Eye. Si Pat Pinks. At si Shabianaheim, napakaganda niya. Oh, tingnan niyo naman ang form ng kanyang mga dahon, napakaganda oh. Si Snow Peach, ayan. So ayan, napakaganda po ng isang ito, si Graptoveria Danica. Lumago na po siya diyan. Propagation ko po ito ng mga leaves na nung tumubo ay inilagay ko po diyan. At eto na siya ngayon. Kailangan maparami ko to. Maganda rin tignan, parang sila Purple Delights at Super Bomb. At eto po, masyadong stress na stress na. Nakalimutan ko lang po ang pangalan niya. Yan. Ang ganda ng mga kulay niya.
Hindi po siya si Adolphi ay. Nakalimutan ko lang po yung pangalan. Ito naman po yung ating si Echeveria Crested Curls. Ito rin po yung kapatid ng ating Crested Curls. Ayan. Kasi nung namatay po yung mother plant nila, kinuha ko po lahat yung mga pwedeng maitanim. At ito nga po, parang doble kara po ang dating nito. Tingnan nyo. Oh. Meron dito at meron doon. Ayan. Hindi ba? At ito naman po yung ating si Blue Curls. Ayan, mga prelis natin. Ang gaganda. At si Blue Metal. Ayan. Ito yung mga palaki natin. Yung mga babies na sila. Ayan. Si Party Queen. Ah, hindi. Ito pala si Party Queen. Ayan. At yung mga ano natin, mga lipstick. Echeveria lipstick. Ayan. Ayan. Mga chabi-chabi natin na mga succulents. At ito naman si Ghosty. Ayan. At yung ating California Sunset. Ang lago-lago niya na, oh. Ito naman po yung mga bunny ears natin na cactus. Naparami ko na rin po ito. Katulad nga niyan, ito oh, mga kinukuha-kuha ko lang po dito. Pagka may tumubong ganyan, puputulin ko lang po ito. Ayan, kaya nakapagparami po tayo agad. Ito lang po yung mother plants nila, oh. Ayan, oh. Ayan. Ayan na sila, ang dami na, oh. Ang cute nito, oh. Urong-urong. Dito ko ilalagay. So, heto naman po yung ating brain cactus. Ayan, oh. Ang ganda nito, oh. Ito po yung mga cactus ko. Ayan. So, meron din po tayo ditong maliliit na decorated pots. Ayan. Na nilagyan ko po ng mga pinalalaki kong mga succulents, mga propagation ko po. So, ayan, sama-sama po sila rito. At heto pa.
Ayan, iba-iba po yung mga nakalagay dito. Ito naman si Beverly. Parang kailangan ko ng tanggalin dito si Beverly para makapagparami po. Ayan, no, siksika na sila dito. Pero ang cute po niyang tignan dito, ano. Meron din po tayong teacup na ginawa kong pot ng ating mga pinalalaking mga succulents. Ayan, no. Mix-mix po sila dyan. Ayan, yung mga nabibili ko po sa op shop ng mga base. Pero wala pong mga butas na nilagyan ko po ng butas. Ayan. At ang ating si Bibi, yung Bibi natin, eto na oh. Pinaglalagyan ko ng mga iba't ibang mga succulents. Ayan. Ayan po yung mga Mendoza. Tanggalan na natin ng ano, nakakaano lang. Ayan oh. Meron din po tayo dito pinalalaki ko na variegated bluebird. Ayan oh. Alam niyo po ba na ito, akala ko mamamatay pero ang ganda niya, tignan niyo oh. Yung mga propagation ko ng mga frills natin, eto. Lumalaki na rin po sila kaya kailangan iripat na rin po natin sa magandang pot. Si Rubra. Napalago ko na po itong si Rubra. Ang kaso nga lang po, yung mother plant niya namatay na. Ayan, buti na lang meron tayong prinopagate. Ayan. At ito na po yung mga anak-anak ng ating afterglow. Ayan, isa. Ito pa po yung pangalawa. Ito yung pangatlo. Buti na lang po bago namatay yung ating malaking afterglow ay nakapag-propagate po tayo. At ito naman po si Glauca. Ayan, mga magkakapatid dyan. At ipapakita ko sa inyo yung mother plant niya. So ito na po yung mother plant niya. Oh. Tignan niyo yung kanyang ano, ang laki na. Kanyang stem. Ayan nga po si Echeveria glauca ay mabilis pong maglabas ng mga babies katulad nga niya, no. Ayan, no. Katatanggal ko lang po sa kanya nung nakaraan ng mga babies niya na hanggang dito. Ayan, kumpul-kumpul po dito at ito nga po, papakita ko sa inyo. At ito na nga po yung mga babies na na-propagate natin, nakuha po natin sa kanya. Mabilis po siyang maglabas ng mga babies. Kaya ayan, marami na rin po ako napo-propagate sa kanya mula nang siya ay naging alaga ko. Ito naman po si Lola. Ayan, oh. Nagpipink na rin po yung mga kulay nila ngayon. At ito po si Orion. Ayan. Itong isang ito, hindi ko po maano yung kanyang matrace yung kanyang pangalan. Naiwala ko po kasi yung kanyang ID. Kaya ayan, hindi ko po alam kung anong pangalan niya. At ito po yung ating si Black Prince. Ayan. Mga anak-anak na po iyan ng ating namatay na Black Prince. Kaya kapag kayo ay bumibili ng isang succulents, kailangan tanggalan nyo na po sila ng ganito, ng mga dahon para nakapagpo-propagate na kayo in case pong mamatay yung mother plant ay meron po kayong matitira tulad nito. At ito si Ellen. So ayan, nakapag-round na po tayo sa ating mga alagang succulents. Sana nag-enjoy kayo sa panonood at please don't forget to subscribe, likes, and share my channel. See you next time. Bye!